Bago nating simulan ang karugtong ng ating kwento, shoutout muna sa mga nag-like at comment. Maraming salamat. Huwag nyo din pong kalimutan mag-like, comment at share sa mga susunod pa nating upload na videos. Malaking tulong po sa aming mga content creator ang pag-like at share para sipagan kaming gumawa at mag-upload ng mga videos. Sa karugtong ng ating kwento, sa loob ng Supernova Tournament, sa lugar ng Mock Cave at Dark Mode, sinasabi ng ating bida na hindi niya inaasahan na ang lugar na ito ay malawak. Ang Mock Cave ay nabuo sa kahirapan ay Dark Mode. Ang kasalukuyang kalahok ay nasa antas dalawampu at ang kadiliman na antas ay dalawampu. Ang unang halimaw ay mabubuo sa sampung segundo. Kada tatlumpung segundo, ang kaparehong halimaw ng mga kadiliman sa bilang kasalukuyang nabubuhay ay mabubuo. Ang pagtalo sa mga ito ay magbibigay ng limang puntos. Kaya kailangan itong maghanda sa labanan. Napahawak baba naman ang ating bida na nag-iisip na ito ay kada tatlumpung segundo ang kaparehong bilang ng kadiliman ay kasalukuyang nabubuhay ay mabubuo. Kung hindi niya tatapusin ito ng mabilis pagkatapos ng tatlumpung segundo ay magiging dalawa ito. Pagkatapos ulit ng tatlumpung segundo ay ito ay magiging apat at patuloy na tataas. Kaya naman hindi na nakakapagtaka na tinawag itong isang masamang panaginip. Ang ordinaryong kalahok ay walang pagkakataon na kayanin ito. Ngunit sinabi niya na siya ay hindi ordinaryong kalahok at perpekto ito para subukan ang kanyang bagong kasanayan. Ang enerhiya ng Divine Hammer ay pinakawalan niya sa kanyang harapan habang inilalabas niya ang kanyang espada. Ang bilang ng countdown ay nagsimula ng bumaba. Pagkatapos nagkaroon ng isang portal kung saan lumalabas ang mga halimaw. Isang kadiliman na may antas dalawampu at may combat power na walong libo. Ang katangian ay ang Dark Mental Future ay matigas na kalasag na may physical defense na dalawampu porsyento at meron itong atake ng mental erosion kasama ang mental damage. Ginamit niya ang kanyang Divine Eye na pagsusuri at ang nirekomendang pamamaraan ay panatilihin ang distansya para maiwasan ang mental damage na epekto, at unahin ang pagtanggal dito. Sinasabi ng ating bida na ang combat power nito ay mas malakas kumpara sa ordinaryong manlalakbay sa kaparehong antas. Talagang hindi maihahambing sa mga normal na halimaw. Ngunit, para sa kanya, ito ay madali. Binuksan niya ang kanyang window system at binabasa niya ang kasanayan na Thunderbolt na may lawak ng tatlong daang metro, na patuloy na umaatake sa isang kalaban sa loob ng limang metrong radius. Tatagal ng sampung segundo na walang tigil. Kaya naman iniisip niyang gamitin ito. Para magamit ang bagong kasanayan ay hindi imposible kahit nasa distansyang kinatatayuan niya, ngunit sa ganitong isang dosenang metrong layo sa pagitan nila, ang kalaban ay tatargetin siya at lalayo sa epektibong lawak na saklaw. Susubukan niyang umatake mula sa gilid at subukan ang reaksyon ng kalaban.
Ginamit niya ulit ang kanyang Divine Eye na pagsusuri, kung saan hinanap niya ang isang pwesto na matatagpuan sa taas ng bundok na mayroong dalawandaan at walumpu't tatlong metro mula sa paglilinis sa ibaba. Patag na lupain na angkop para sa paggamit ng kasanayan. Ang dalawandaan at walumpu't tatlong metro ay naroon. Kaya naman, naghanda na ang ating bida sa kanyang pagtalon at ginamit niya ang Earth Wind Law upang mabilis na makalipad patungo sa taas ng bundok. Sa mga oras din yun ay ang tatlumpung segundo ay natapos na, kaya naman ang kadiliman ay nadoble. Paglapag niya sa taas ng bundok sinabi niya na ang dalawang halimaw ay tatapusin niya ng sabay. Iniisip niya ang Earth Wind Law at Thunderbolt ay gagamitin niya ng sabay para talunin sa isang pag-atake ang dalawang halimaw. Dahan-dahan na siyang naglalakad sa gilid ng bundok habang itinataas niya ng dahan-dahan ang kanyang espada ay napapalibutan nito ng ginintuang kidlat. Nagkaroon ng malakas na pagkulog at kidlat sa kalangitan. At winasiwas ng ating bida ang kanyang espada habang sinasabi niya na tanggapin nila ang kanyang bagong kasanayan. Ginamit niya ang Thunderbolt. Nagulat ang mga halimaw na napansin nila na nagkaroon ng malakas na kulog at kidlat sa kalangitan kaya naman napatingala sila. Isang malakas na kidlat ang tumama paibaba sa gitna ng kagubatan na tumama sa dalawang halimaw at patuloy itong dumadaloy ang kidlat sa kanilang katawan kaya naman lumabas ang isang window system na nagsasabi na walang senyales na napansin siya. Sa labas ng hanay ng pagtuklas at sa kanyang distansya, hindi nila siya mapapansin at siya ay ligtas. Ang kidlat ay patuloy na umaatake ng sampung segundo habang pinagmamasdan ito ng ating bida. Pagkatapos, sinasabi sa notification na ang dalawang kadiliman na may antas dalawampu ay natalo kaya nakatanggap siya ng sampung puntos. Sinasabi ng ating bida sa pamamagitan ng pananatili ng kanyang distansya at pagdagdag ng kapangyarihan ng batas sa sampung segundo na mga pag-atake ay magagawa niyang matalo ang kaparehong antas ng kadiliman. Napangiti siya dito at sinabi niya na magiging interesante na ito. Nalipat ang eksena sa Supernova Tournament na lugar ng judge area kung saan nagtitipon-tipon ang mga judge representative ng mga bawat pangkat ng A-rank na adventurer. Sa pamamagitan ng mga tuntunin, ang mga hukom ay pinipili sa pamamagitan ng loterya mula sa bawat pangkat. Ang layunin ay upang matiyak ang patas ng mga tugma at ang bawat pangkat na maobserbahan ang potensyal ng mga kabataan. Sabi ng isang lalaki na mahaba ang buhok na may hawak na tungkod. Na nagsimula na ang pangunahing pagsubok at ang lahat ng mga kalahok ay nakapasok na sa mock na kuweba. Gaya ng dati, ang pangunahing pagsubok na ito ay tatanggalin ang kalahati sa mga kalahok.
Sabi naman ng matipunong lalaking singkit ang mata, kung maayos ang lahat, ay matatapos ito sa tatlumpung minuto at ipapakita ang kasalukuyang mga status. Mayroong labing walo sa isandaan na kalahok ang pumili ng dark mode. Sabi naman ng archer na babae, naiintindihan naman ang makatuwirang pagtatasa ng kakayahan ng isang tao ay mahalaga din, hindi ba? Kahit na ang kalahati ng mga kalahok ay pumili ng dark mode ay maaaring maklear ito. Iyon ay magiging mahusay. Sinabi pa ng isang lalaki na sa katunayan ang karamihan sa mga mapagmataas na kabataan ay minamaliit ang dark mode. Ang kalaban ay dumudabli kada tatlumpung segundo at ang kanilang lakas ay higit sa normal na halimaw. Normal lang na hindi magtatagal ang mga kalahok ng sampung minuto sa dark mode. Ang pagtatanggal ay nagsimula na. Pinapakita ang mga kalahok na isa-isang natatanggal sa pamamagitan ng pag-ilaw ng kulay pula sa kanilang mga larawan sa monitor. Sinasabi pa ng babae na ang sampung minuto ay natapos na at lumilitaw ang ilang may hindi sapat na puntos. Napangiti dito ang lalaking katabi niya at sinabi na sa rate na ito marami pa ang aalisin. Ang isang lalaki naman ay halos nagtayuan ng kanyang balahibo sa gulat sa kanyang nakikita. Nagbigay ito ng atensyon sa mga kasama niya. Kaya naman napatanong na lang ang isang lalaki kung ano ang nangyayari. Tinatanong nito kung naalis ba ang isang kalahok sa kanyang panig. Minumungkahi pa nito na pabalikin lang sila para sa karagdagang pagsasanay. Itinatanggi naman ito ng lalaki habang siya ay nababahala. Sinasabi niya na tingnan nila ang kalahok ang data ni Tsukashiro Tsuyoshi. Sa tingin niya ay ito ay dapat na isang pagkakamali. Dahil nakikita nila sa monitor, ang ating bida ay isang may antas na dalawampu na D-rank na manlalakbay, na pumili ng kahirapan ng dark mode at mayroong kasalukuyang resulta na siyamnapu't walong tinalong kadiliman at may puntos na apat na raan at siyamnapu. Sinasabi pa ng lalaki na nagawa nitong makakuha ng apat na raan at siyamnapu na puntos sa sampung minuto at ito pa ay nasa dark mode. Kaya naman napatanong na lang ang lahat na nagugulat sa kanilang narinig. Halos napanganga na rin ang isang lalaki at sinasabi na ito ay imposible dahil ito ay isang D-rank na manlalakbay. Tinatanong niya pa kung anong klaseng pandaraya ang ginagamit nito. Ang isang lalaking katabi nito ay nagtatanong sa Adventurer Union Representative kung maaari daw ipaliwanag sa kanila na kung ang contestant na ito ang kanilang secret weapon. Ang judge naman ng Adventurer Union Representative ay naguguluhan at nababalisang tinitingnan ang kanyang tablet.
Sinabi niya pa na hindi pa niya narinig kung kanino man ang pangalang Tsukashiro Tsuyoshi bilang official na miyembro. Ngunit nang pag-swipe niya ng tablet ay nakita niya ang datos ng ating bida. Sinabi niya na ito ay nag-apply lang kanina. Ito ay isang Adventurer Union Substitute member. Halos nanginginig na hindi makapaniwala ang babae na ito ay isa lang kapalitan. Pati na ang lahat, ay sinasabi na ito ay isang imposible bilang isang D-rank na kapalit, na nasa loob ng dark mode at nakakuha ng apat na raan at siyamnapu na puntos sa sampung minuto. Sinasabi pa ng isa na maaaring ito ay gumagamit ng isang espesyal na mataas na grado na item. Gayunpaman, ito ay hindi kapani-paniwalang data na ang ibig sabihin si Tsukashiro Tsuyoshi ay magagawang sirain ang record ng pinakabatang S-rank na manlalakbay. Ang lahat ay tahimik na nag-iisip habang pinagmamasdan ang data ng ating bida sa monitor. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at e-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.